Tahimik ka lang pero sa loob mo, may laban. Yung mga mata mo, iisip mo, at damdamin mo parang laging hinihila ng tukso. Gusto mong magbago pero minsan parang paulit-ulit na lang ang pagkatalo. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Ang lust ay real, pero mas totoo ang kapangyarihan ng Diyos na magpalaya. At hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Sa video na ito, samahan mo ako sa seven-day Declaration Challenge. Araw-araw may simpleng declaration na pwede mong ipanalangin at sabihin para unti-unting mabago ang isip mo, mata mo at puso mo. Pitong araw na deklarasyon upang malampasan ang lihim. Day one, hindi ko hahayaan ang tawag ng laman ang magkontrol sa buhay ko. Pinili kong lumakad sa katuwiran. Galatians five sixteen Day two. Ang katawan ko ay hindi para sa kasalanan. Ito ay templo ng Diyos. First Corinthians six nineteen to twenty. Day three. Araw-araw akong pipiliin ang disiplina kaysa sa pansamantalang sarap. Proverbs twenty-five twenty-eight. Day four. Hindi ako magpapadala sa tukso. May kapangyarihan ako mula sa Diyos upang tumanggi sa kasamaan. Titus two eleven to twelve. Day five. Pag nakakaramdam ako ng tukso, lalapit ako sa Diyos, hindi sa kasalanan. James four seven, Day six. Ang mga mata ko ay para sa mga bagay na dalisay at kalooban ng Diyos. Job thirty-one, one day pito. Si Jesus ang kalakasan ko sa bawat laban. Hindi ko to kakayanin mag-isa pero kasama niya, kaya kong lumaya. Philippians four thirteen. Tandaan, ang laban sa lust ay totoo, pero mas totoo ang kapangyarihan ng Diyos na magpalaya. Huwag kang sumuko, araw-araw ay panibagong simula. I-save mo ito, i-declare mo araw-araw. Sabayan ng panalangin, pag-iwas at pagbababad sa salita ng Diyos.